Ayan mga gala, no, si Wosu. Ayan. Ang specs nito is 400 watts, 48 volts, and 20 ampere. Ayan, tamang-tama to pang bike to work, no, o e-bike to work. Ayan, sa kulay pa lang, panalo ka na, no. Kaya kung gusto nyong bilhin, ito ang kagandahan nito, hindi nito kailangan ang lisensya o ORCR. Dahil under LTO Administrative Order 2021-039 noong May 11, 2021, ayan, kompleto, no? Kapag hindi siya tumatakbo ng 50 kph pataas, is hindi naman kailangan ng lisensya saka ng ORCR. Ito, hindi naman siya lumalampas ng 50 kph. Ayan, ang kagandahan nito mga kagala, no? May angkasa na siya. Ayan, may footrest. Ayan, footrest. Tapos kulay pa lang, ayan, oh. Oh, super uno. Tapos tamang-tama, oh. Pwede mong i-extend yung footrest niya dito sa harap ng driver. Pwede siyang magangkas up to 200 kilograms. So ibig sabihin, dalawang tao kasya dito kay Wosu. Ayan, dito naman sa panel, makikita nyo yung odometer, speedometer, ayan, pati yung battery level. Ayan, merong 1, 2, 3. Ayan, asawa ni Marie, araw-gabi. Ayan, no. Tapos meron na siyang lalagyan ng cellphone.
Ginagawa mo.
Meron din siya lalagyan ng mga abubot. Ayan. Mga cellphone nyo, candy or what. Pwede rin magsakay dito ng mga mineral water, bigas. Ayan, tapos naka drum brake na to. Likod at harap. And then, meron siyang 1, 2, 3 na speed. Sa 1, pwede kang tumakbo up to 37 kph. Ayan, kung ililipat mo naman ng speed 2, pwede siyang tumakbo up to 47, ayan, kph. And then, lagay naman natin sa 3. Pwede siyang tumakbo up to 48, ayan. So, hindi siya tumatakbo ng 50 plus. Kaya hindi niya kailangan ng lisensya at saka ng ORCR. Kaya safe nyo nang bilhin to, tipid sa kuryente, hindi nyo kailangan ng gasolina. Tapos meron na siyang basket sa unahan. Ayun, no? Tapos LED na yung mga ilaw nito. Ayan. So dito yung mga function niya, ito busina, left and right. Ayan, medyo minamalat pa yung busina. Ayan.
Ginagawa mo.
Ayan, medyo napuyat lang kagabi yan. Ayan. Tapos sa right, ito left and right. Tapos dim and light. Ayan, sa ilaw niya, dim and light. Kagandahan nito, makikita nyo rin yung battery level. Ayan, no, kung palobat ka na o mataas pa yung battery mo. Ayan. Siyempre, manual lang yung susi nito. Ayun. Tignan nyo naman yung kanya. Para ka na naka-iPad, no? Ayan. Kaya kung gusto nyo bilhin to, tapos naka pedal assist siya. So, in case na maglobat ka, pwede nyong i-pedal to, magkakarga yung battery. Ayan, kulay blue, meron din silang white nito. May putre sa likod. Ayun. Tapos, ang size ng gulong nito is size 8. Ayun. Size 8, siyempre harap at likod na yan. Tapos, pwede siyang side stand, pwede rin siyang center stand. Kayo na lang yung pipili kung ano yung kanyang ipagtatayo. Ayan, siguro gusto niyo na malaman ang presyo nito mga kagala. Yan mga kagala, ang presyo nito is 16,500. Ayan, oh. Diba? Panalong-panalo ka na rito, jackpot ka na sa presyo nito, no? Tapos naka-LED na yung mga ilaw niya. Ayan. Kaya puntahan nyo lang rito sa GAB'S E-Bike Shop, no? Sa bago nilang branch dito sa Provident Village. Kaya mga kagala, ang dami pa rin tao gabi na, oh. Oh, yan yung mga night shift customer natin. Yan, dito sa Gabs, no? Kasi sobrang mura. Kaya ayan, gabi na, marami pa rin customer. Ay, may nag-avail ng transformer, no? 001. Ayan, kaya sugod na kayo rito sa GAB'S Bike Shop, mga kagala, no? Kaya salamat sa panonood. Sana nakatulong ang kunting video, no? Munting video na to sa ating pagre-review dito sa Wosu. Ayan, nagkakagulo mga customer dahil gabi na may bumibili pa. Salamat mga kagala. God bless.
Ayun, well skill, no?
Yes.
Nandito na tayo sa Gabs, no? Tignan mo naman yung background natin, no?
Oo nga, no?
Unang-una maganda si Madam, no?
Mm.
Tapos yung background mula kanan hanggang kaliwa, ang lawak.
Tama.
Ayan, dito yan sa kanila sa, anong branch sa, ma'am?
Gabs, Bike Warehouse Marikina Branch 4.
Branch 4, ayun.
Branch 4? Grabe, no?
Dito sa may St. Agnes, corner St.
St.
Joan, Tañong, Provident Village.
Joan. Provident Village po.
Oo. Ang maganda dito, alam ko napipinto eh, no?
Ayan, okay.
Napipin po. At
Napipinto mga
Oo, napipin.
saka nasa ano na rin po siya, nasa Google Map na rin po.
kachilax eh. Oo, ayun.
Gab's Bike Warehouse Marikina, St.
Iyon.
Agnes Street.
Ayun, pwede silang pumasok dun sa may Riverbank Center.
Opo, yan. Para mas mabilis.
Pwede rin silang pumasok sa St. Mary. Ayun. O, ayan, ma'am. Ano, <laughs> nabubulol na naman, no? Ayan, ma'am, ano na naman yung mga bago at mga mura?
Ay, naku kuya, dumating na yung pinakakaantay namin.
Oh.
Lahat, ay ng lahat po pala dahil dumating na si Super Woso Endurance Max na may Bluetooth speaker pa.
Wow. Wow.
Two wheels e-bike na may Bluetooth speaker, 48 volts and 20 amperes, 450 watts.
Ayun.
Wow.
Yun. Pakipapakita po namin yan sa inyo ngayon.
Ano uli, ma'am? Na parang nabingi ko, ah.
<laughs> Balik kasi naubos na naman, kuya.
Oo.
Kaya parang wala ko yata masyadong mabablog ngayon na unit. Dahil po ubos na naman siya, na-deliver tapos nakuha rin po ng ating mga dealers.
Wow.
Mm.
Ngayon po, may darating tayong truck. Everyday tayo may truck pong dumarating. So, huwag po kayong mag-alala dahil dire-diretso po yung ating sale at saka promo.
Ayun, narinig mo, ah.
Mas bumaba pa ngayon. Good news po pala, mas bumaba po tayo ngayon
Wow.
Ayun, kita mo naman.
para sa mga subscriber po ni Kuya Edwin at saka ni Kuya Wel.
Wow.
Ayan. Ito pa isang way, no, papunta sa Gab's Bike Shop, no. Kung nandito ka sa kahabaan ng A. Bonifacio, kakanan ka dito sa St. Mary, papasok ng Provident Village. Ito, tuturo ko sa inyo para madali nyong masundan. Ito, yung nakaraan kasi, pumasok tayo sa Riverbank Center. Ayan, Provident Village, kanan ka rito. Ayan, dire-diretso lang yan. Yan, dire-diretso lang tong St. Mary dito sa Provident Village. Tapos, kakanan tayo ng... Hindi ko alam eh. <laughs> Ito, malapit na. Yan, dire-diretso lang. Kakanan ka ng Riverside. Ayun, nabasa ko na. Kakanan ka dito sa Riverside. Itong kaliwa nito, meron din silang bodega ang Gabs dyan. Dito tayo sa kanan. Yung bodega naman sa St. Joan. Ayan, kanan ka rito.
Yan, dire-diretso lang to. Madadaanan mo yung Saint Catherine. Ayan. Ayan, dire-diretso lang to, dire-diretso lang to. Madadaanan mo rin yung Saint Bernadette. Ayan, tapos dire-diretso ka sa Domitilia. Ayun, tama. Ayan, dito kami pinakain ni Ma'am Risa, eh, oh. Banda rito. Ayan, tapos kaliwa ka rito. Ayan. Kaliwa ka sa Saint Joan. Ayun. Ayan, kaliwa ka sa Saint Joan. Parang one way yata to. Dapat pala umikot ako. Anyways, nakamotor naman ako. Pero mali pa rin. So, siguro mag signal light na lang tayo. Pero kung four wheels ang dala nyo, dapat doon kayo sa kabila. Ayun o, natatanaw nyo na. Ayan, ayun yung GAB'S Bike Shop. Ayan, yung dire-diretso nito ay tinutumbok nito. Ay, may tumatawid na kalbo. Si Will Esquila yata. Ayun. Yan. Huwag niyo akong <laughs> gagayahin na. Nag one way ako. Ayan, ayan ang GAB'S Bike Shop.